Bago pa man bumuhos ang malalakas na patak ng ulan noong buwan ng July, ay nauna nang bumuhos ang luha ng mga mamamayan ng lalawigan ng Cagayan Valley. Ito ay matapos ang naging karumal-dumal na kamatayan ni Gian Molina o Kera Apostol. Natagpuan ang wala ng buhay na katawan nito na palutang-lutang sa Cagayan River na malapit sa San Isidro, Iguig. Sino si Gian Molina? Paano niya kaya sinapit ang malagim na katapusan?
Kinondena ng LGBTQIA+ community sa Cagayan ang pagkasawi ng isang transgender woman na nakitang wala ng buhay sa ilog sa bahagi ng bayan ng Amulung, Cagayan.
Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos. June 23, 2025 ng umaga nang makatanggap ng report ang tanggapan ng kapulisan sa Peñablanca Police Station. Dumulog mismo sa kanilang tanggapan ang pamilya Molina para isangguni ang pagkawala ng trans woman na si Gian Molina o kilala din sa tawag na Kera Apostol. Sa salaysay ng kanyang ina, Sabado ng bandang alas 8 ng gabi nang magpaalam sa kanyang anak para mag-overnight o sleepover sa bahay ng kaibigan sa Zone 5 sa parehong bayan. Malapit lamang ito sa kanila at walking distance lamang. Kilala niya rin ang mga kaibigan ng anak at ang bahay kung saan ito magtutungo. Kaya naman pinayagan niya ito. Dagdag pa niya ay sinundo si Gian ng isang lalaki sakay ng motorsiklo. Yun na ang huling sandali na nakita nila si Gian. Pag-alis kasi nito ay hindi na ito nakauwi at hindi na rin nila matawagan ang kanyang cellphone at maging sa kanyang mga social media platforms. Noong una, inakala nila na abala ito, maaaring may mga event na pinuntahan. Subalit mas lalo silang nag-alala dahil kinabukasan araw ng linggo, June 22, 2025 ng gabi, ay nagtungo sa kanilang bahay ang dalawang kaibigan ni Gian, dala ang mga gamit nito. Tinanong pa ng dalawa kung nasaan si Gian, bagay na pinagtaka nila dahil hindi pa ito umuuwi at inaasahan nila na ang mga ito ang kasama ng anak. Sa kabila ng report na kanilang isinumite ayon sa magulang ni Gian Molina, pinayuhan sila ng mga pulis na kailangan pang lumipas ang 24 na oras bago ito formal na aksyonan ng himpilan. Gayunpaman ay nagsagawa ng paghahanap ang pamilya. Sa parehong araw ay agad na nag-post ang nakatatandang kapatid ni Gian sa social media at sa nasabing post nakalagay ang mga katagang, Baka sakaling nakita niyo po tong kapatid ko, magdadalawang araw na namin di nakikita, di umuuwi at di namin makontak. Sa baba ay ang mga larawan ni Gian at ang contact number ng pamilya. Maliban dito, sinubukan na rin nilang puntahan ang mga lugar na malimit puntahan ni Gian, mga kaibigan at kakilala nito. Subalit bigo sila na matagpuan ang nawawalang biktima. Hanggang sa isang tawag ang kanilang natanggap pagsapit ng alas 10 ng umaga. Ang nasabing tawag na kaya ang makakapagturo kung nasaan si Gian. Ang tawag ay nagmula sa Amulung Police Station. Ayon sa kanila ay may natagpuang katawan ng isang di pa kilalang lalaki na palutang-lutang sa ilog sa hangganan ng Amulung at Iguig. Ang itsura nito ay tumutugma sa description ng nawawalang si Gian Molina. Agad naman na pinuntahan ng pamilya ang katawan at sila mismo ang kumumpirma na ito na nga ang nawawalang biktima. Base sa kalagayan ng katawan, nakitaan ito ng malalalang sugat sa kanyang mukha na maaaring dulot ng labis na pagpapahirap. Nakamulat ang mga mata nito at nakabuka ang dalawang binti. Dahil dito ay agad na kinonsider ng mga pulis na ito ay maaaring isang krimen ng pagpatay o nagkaroon ng foul play sa sinapit ng biktima at agad nilang sinimulan ang isang imbestigasyon. Si Gian Molina o Kera Apostol ay pangatlo sa apat na magkakapatid. Bagamat may nakatatandang kapatid na lalaki, lumaki si Gian na mas gusto ang pagiging isang babae. Bata pa lamang ay naging katuwaan na ito ng pamilya. May mga pagkakataon pa nga na sila mismo ang nagsusuot dito ng pambabaeng kasuotan. Tila naman nadala ito ni Gian sa kanyang paglaki at tuluyan na nga nitong kinalimutan ang pagiging isang tunay na lalaki. Sa halip ay niyakap nito ang katauhan bilang isang proud na member ng LGBTQIA+ community. Bagamat nakakaranas ng diskriminasyon at pamumula sa iba, ay sinuportahan naman ng kanyang pamilya at mga kaibigan si Gian sa landas na kanyang ninais na tahakin. Napakabibo nitong bata, talented at sobrang masiyahin. Ika nga sa kanila, sa tuwing darating si Gian ay agad na nagbabago ang aura. Ang tahimik at malungkot na mood ay agad na napapalitan ng sigla kasunod ng malulutong na tawanan.
They are watching the people, right? The people on it and on how to plant the plant.
Ito kasi ang nagmimistulang clown at ang pagiging jolly at komedyante nito ang isa sa mga bagay na naging dahilan kaya naman marami itong kaibigan. Ito rin ang isa sa mga bagay na labis nilang mamimiss kay Gian. Maliban dito ay suki din si Gian sa mga pageant sa kanilang lugar. Mahusay din si Gian sa pagiging makeup artist. Sa katunayan ay nagagamit niya ang talent para kumita na ng sarili niyang pera at makatulong sa mga gastusin niya sa pag-aaral.
Last April ay nagtapos si Gian sa senior high school na may karangalan. Kaya naman proud na proud sa kanya mga magulang at mga kapatid. Mataas ang pangarap nito. Sa katunayan ay nakapag-enroll na rin ito sa Cagayan State University Carigtan Campus sa kursong Business Management. Subalit hindi na nito nagawa pang pumasok sa kanyang unang araw sa kolehiyo dahil sa karumal-dumal na pangyayari. Sa initial investigation ng mga pulis, tulad ng una ng natanggap nilang impormasyon, ay muli nilang binalikan ang mga huling sandali ni Gian Molina. Maraming kaibigan si Gian at karamihan sa mga ito ay katulad niya ring member ng LGBTQIA+ community. Malimit niyang makasama ang mga ito sa pagraraket tuwing may mga pageant at sa ginagawa niyang pagme-makeup. Kalimitan ay ginagabi ang mga ito kaya nakasanayan na ng pamilya na may mga araw na hindi ito nakakauwi ng bahay sa gabi. Mabait naman si Gian at kahit kailan ay hindi nito binigyan ng problema ang mga magulang. Kaya naman panatag ang loob nila na ayos lang ang anak. June 21, 2025 ng alas 8 ng gabi nang huling makita ng pamilya na buhay si Gian. Nagpaalam ito na pupunta sa bahay ng kaibigan at doon magpapalipas ng magdamag sa Zone 5. Kilala nila ang kaibigan ni Gian kaya naman pinayagan nila ito. Sinundo ito ng isang lalaki sakay ng motorsiklo. Sa salaysay ng kanyang mga kaibigan ng gabing iyon ay dumating si Gian sa lugar. Subalit pagsapit ng alas 12 ng hating gabi ay lumabas ito para makipagkita sa kachatmate. Mula nang umalis ito ay hindi na ito bumalik pa at di na rin nila ito makontak. Kaya naman kinabukasan araw na ng linggo, June 22, 2025, ay nagdesisyon na sila na pumunta sa bahay nito dala ang mga naiwan niyang gamit. Subalit ganun na lamang ang kanilang pagtataka dahil nalaman nila na hindi pa ito umuuwi at ang alam ng mga magulang ay sila ang kasama. Sa kalagitnaan ng investigasyon ay isang pangalan ang lumabas, ang lalaki na sumundo kay Gian na si Sherwin Kyle Omenco de Guzman, isang estudyante ng criminology sa University of Cagayan Valley. Boluntaryo ito na sumuko sa tanggapan ng kapulisan sa Peñablanca para linisin umano ang kanyang pangalan matapos na malink sa kaso. Sa panayam ng mga pulis kay Sherwin ay inamin nito na siya nga ang sumundo sa biktima, bagamat mariin niyang itinanggi na siya ang pumatay dito. Pag-amin pa ni Sherwin ay may dalawa hanggang tatlong kasamahan, subalit tumanggi itong magbigay ng tiyak na detalye. At hindi rin ito ibinahagi ang maaaring motibo sa krimen at kung ano ang kanyang naging partisipasyon. Maliban sa mariin niyang itinanggi na may kinalaman siya sa pagkamatay nito. Sa ngayon si Sherwin ay nasa pangangalaga pa rin ng mga pulis habang isinasagawa ang investigasyon. Nananatili pa rin itong tahimik at walang ibang ibinigay na salaysay maliban sa inamin nito na siya ang sumundo sa biktima bago ito mawala at matagpuan ng wala ng buhay nitong katawan na palutang-lutang sa ilog. Bagamat base na rin sa kalagayan ng katawan ng biktima, isa sa mga posibleng motibo na tinitignan ng investigador ay ang matinding galit.
Inaasahan ng pamilya na magkakaroon na ng linaw ang kaso bago matapos ang buwan ng Agosto. Ito ay matapos na maglabas ng pahayag ang pamunuan ng Commission on Human Rights na pagtutuunan nila ng pansin ang kaso ng pagkamatay ni Gian Molina. July 1, 2025 ay inihatid sa kanyang huling hantungan si Gian. Idinaan ang kanyang katawan sa St. Joseph Parish sa Barangay Sentro, Peña Blanca, Cagayan, kung saan dinagsa ito ng kanyang mga kaanak, kaibigan, mga naging guro at maging mga kakilala. Ang mga dumalo sa kanyang misa ay may mga hawak na rainbow flag, kung saan nagsisimbolo ito ng kanyang pagiging member ng LGBTQIA+ community at karamihan sa kanila ay nakasuot ng puting t-shirt na may larawan ni Gian Molina. Hanggang ngayon ay hustisya pa rin ang sigaw ng pamilya ni Gian. Umaasa sila na makakamit nila ang hustisya sa sinapit nito.